Kung takot ka sa A I, dapat lang. Kasi kayang-kaya ka niyan palitan. Ngayon, ang tanong is, paano mo gagawing best friend ang A I kaysa kalabanin mo to? First, you level up yourself. Matuto ka ng mga high-value skill. Yung mga pagpo-post, pagsusulat, pagde-design, kayang-kaya na yung gawin ng A I. Pero yung pagsa-strategize ng marketing and how businesses can make money, di yan mapapalitan ng A I. Kaya sobrang importante talaga na lagi kang nag-aaral, lagi kang nag-upskill, investan mo yung sarili mo. Kasi totoo, mahuhuli ka, mapag-iiwanan ka. At pagising mo, bigla na lang magsisend sa'yo yung client mo o yung pinagtatrabahuan mo na sorry, wala ka ng trabaho kasi automated na yan by A I. Second, ngayon pa lang, gamitin mo na yung A I sa ginagawa mo sa trabaho. Ang A I ay nandyan para maging partner mo. I-maximize mo siya. Ang dating ginagawa mo ng isang oras, kayang-kaya mong gawin ng limang minuto ngayon. And third, you join communities that encourage the use of A I, just like the Funnels Mastery community. We share kung paano mo gagamitin ang iba't ibang A I, kahit pa mapa-funnel design, mapa-content writer, o kahit anong skill. Because A I is your friend, not your enemy. Kung gusto mo maging funnel designer, I have a free webinar for you. Ituturo ko sa'yo paano magsimula, paano mag-design, mag-build, at kumuha ng clients. Kung gusto mo ng access dito, comment funnel below and my team will reach out, or go to my profile, click the link on my bio, register, and I will see you in the webinar.